Ay nako, pumisa na rin sila lahat. Oh, dami oh. Nako, pumisa na. So yun, what's up mga kapagaw, welcome back to my YouTube channel, Kapagaw. So ay may problema tayo mga kapagaw. Ayan, so kapupunta ko lang dito sa aking loft at may nakita akong isang jabang naka, ayan oh, namatay yung java natin na isa mga kapagaw. Ayan oh, di ko alam kung bakit siya namatay. Ayan oh. Kawawa naman mga kapagaw at di ko alam kung pumisa na rin yung mga anak nila. Ayan, so tingnan natin. Anak ko. So nag-iisa na mga kapagaw yung itong isa natin na Java. Ayan, tingnan natin kung ayan, oh. Ay nako, pumisa na rin sila lahat. Oh, dami oh. Nako, pumisa na. Nako, ang dami oh. Tatlo. Pumisa na rin sila mga kapagaw. Ayan oh. Yan, feed na lang natin kasi nag-iisa na eh. Nag-iisa na tong Java natin. Ayun, kawawa. Di ko alam kung babae yan o lalaki. Ayan oh. Namatay oh. Nako. Kawawa naman. At di ko alam kung sino dyan yung babae tsaka lalaki. Ayan oh. Ayan oh mga kapagaw oh. Ayan, so ilawan natin. Ayan. Ayan oh. Oh. Ayan siya mga kapagaw oh. Ayan. So mamaya kukunin natin yan mga kapagaw. At huli muna natin to isang Java natin. Kawawa naman to mga kapagaw. Ba't kaya namatay yung isang Java natin? May ahas ba dito? Naku. O kaya na. Naku. Ayan o. Sana, ala, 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 ala. Naku. At nagugutom na rin tong mga alaga natin dito. Yung mga anak nila, nagugutom na rin sila mga kapagaw. Ayan o. Ito oh. Sayang. Namatay yung kanilang asawa kasama. Sayang naman mga kapagaw. Yan oh. Hmm. Sayang, kala ko man, anak ko, kala ko makapagparami na tayo ng Java. Yun pala eh, naku, mababawasan pa. So titignan na, so kukunin na lang natin yung mga anak nila mga kapagaw para tingnan natin. Kasi may itlog pa na hindi pa pumipisa. Yan, so kukunin natin.
Naku. Kukunin na lang natin. Ayan o. Oops. Naku, may, may, may meron pang nagtayan ng butiki oh. Ayan, so kukunin natin to tapos papakainin natin ng syringe. Ayan. So ilalagay natin dito mga kapagaw. Ayan o. Naku. Ayan, so kukunin na lang natin tong tripod natin. Ayusin ko lang to mga kapagaw. Ayan mga kapagaw, so okay na. At medyo gagawa muna tayo ng pagkain nila. Ayan. Gagawa muna tayo. Kasi alam ko nagugutom na to mga kapagaw. Ito, konti na rin yung Cerelac natin. Ayan o, konti na. Ayan. Sana mabuhay natin to. Kawawa naman. Ako. Kala ko makakapagparami na tayo ng Java. Sayang. Sana mabuhay natin sila. Kawawa. Eto, Cerelac ko. Ayan, so okay na to. Eto, okay na mga kapagaw ah. Kukunin na natin. Pero kukuha muna tayo ng paglalagyan. Eto na lang. Eto, lalagay na lang natin dito mga kapagaw. Ay, sayang na naman mga kapagaw. Ayan o. Naku, wala pa silang nakain oh.
Naku, nandito. So, ayan mga kapagaw, oh. Meron tatlong hindi pumi-, napisa. Ayan. Ayan, oh. So, tatlo. Ayan. Paano kaya ito mga kapagaw? Naku. Try na. Mahirap mga kapagaw na in-, ini-handfeed. Yung talagang hindi pa sila nakakakita. Ano? Bakit kaya namatay mga kapagaw? Ano na naman kaya yung nakain na nakain nila? Ang dami pa namang pagkain sila mga kapagaw. Pero ba't sila nagkulang? Namatay na. Oh. Yung mahirap. Ah, alam ko na mga kapagaw. Itong mga to, itra-transfer ko na lang doon sa finches. Diba, diba? Ayan. So, itra-transfer na lang natin dito mga kapagaw. Ayan o. Pwes, eh, pumisa naman yung, pumisa na rin yung kwan, diba, yung finches natin. Kaya ilalagay natin dito. Ilalagay natin doon mga kapagaw. Ayan, tignan nyo, diba? Ako. Kaya, try natin ilagay. Pero ang problema, paano natin makukuha yung mga inakay doon? So, tatalang, tatanggalin na lang natin mga kapagaw. So, tara. Samahan nyo ako yung pagkuha natin.
Yun na lang yung gagawin natin. Tra-transfer natin, no? Diba maganda rin yung idea ko, no, mga kapagaw, no? So tara, kunin natin. Ta kasi malaki, malalaki na rin itong mga inakay nila. Kaya kukunin natin. Oops. Ayan. Kunin natin. Ayan. Ayan, so nakuha na. Nakuha na mga kapagaw. Ayan. Ayun, oh. Medyo malalaki na rin sila, oh. Ayan. Naku, wala akong pamingwit. Ayan, oh. Kulungin natin. Para bababa sila. Ayun. Ayun, oh. Ayan, oh, mga kapagaw, oh. Woo! Oh. Diba, diba? Meron pa isa, meron pa isa. Tatlo to, eh. Oh, yan, oh, mga kapagaw, oh. Oh, diba? So, ilalagay na lang natin yung itong mga Java. Itong mga Java. Dito mga kapagaw. Itong mga Java ilalagay natin dito sa loob ng nest box ng finches. Tignan nyo. Tignan nyo mga kapagaw, kawawa itong mga Java natin. Okay lang sana kung okay lang sana kung ganito na mga kapagaw. Tingnan nyo naman, oh. Grabe naman. Oh. Grabe. Kaya i-hand feed na lang natin to. Ayan. Kawawa naman. Oh, bakit? Bakit? Ayan, ganda, oh. Ganda yung mga anak nila, oh. Merong kulay puti. Ayan, ito. Kulay puti. Kulay puti ito. Basta kulay puti yung ulo niya. Ayan. Ito naman kulay itim, oh. Ang ganda. So, ayan. Tra-transfer na natin to.
Ah, dyan muna kayo. Eto mga kapagaw, dapat mag-ingat lang tayo dito. Eh, kasi ang liliit oh. Ang liliit mga kapagaw, grabe ang liliit. Tara, transfer natin. Sana safety sila doon sa loob. Doon muna kayo. Sana mabuhay kayo. Ayun, sana mabuhay sila. Ayun oh, sana mabuhay sila. Ayun. Ito yung pinakamaliit. Ito yung pinakamaliit mga kapagaw. Grabe. Ay nako. Ayun. Ayun oh. So andun na sila sa loob mga kapagaw. Ayan, sana safety sila doon sa loob. Tara. Lalagay na natin to. Ayan. Ayan. Ayan, tignan nyo naman mga kapagaw, ang dami, ang dami yung pagkain nila, tapos yung tubig nila, okay naman. Pero ba't namatay mga kapagaw? Ayan, so andyan na. So nalagay, nailagay na natin. Tapos itong inakay na ina-unfeed natin, halika. Halika dito. Ayan o. Ina-unfeed ko rin to mga kapagaw. Ayan o. So ayan o yung Java natin. Naku. Ayan, ayan na sila. Baba ka na. Ayan. So ilalagay natin to. Oops, dito kayo, dito kayo. Ayan. Oh, may mga kasama ka na. Oh, di ba? <laughs> Naku. Oh. Ayan ka. Hmm. <laughs> Ang ganda, oh. Ayan. So, ito yung mga ina-unfeed din natin na mga inakay. Ayan. Mga bato-bato. Tapos ito, crossbreed. Yung tatay nila. Red collar dove tapos ring neck dove mga kapagaw. Tapos yung isa natin na, ayan o. Oh, ano ko, ng tapang-tapang ah. Ayan. Oops. Oh, tapos yung mga alaga rin natin na, bat, na bulik. Ay hindi, uh, red collar dove. Ayan. So dito ka muna. Baka makawala ka. Diyan ka muna. Ayan. Tapos, ayan. So magpapakain muna tayo mga kapagaw kasi hindi, mo, hindi pa ako nagpapakain. Ayan. So samahan nyo ako magpakain mga kapagaw.
Ayan, so okay na mga kapagaw. At ito naman, mga sisiw natin. Ano? Ang dami. Oops, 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 oops. Ayan o. Ang dami yung mga sisiw natin, oh. Ayan na kayo dyan. Ang dami, oh. Mga sisiw. Ayan, oh. Ayun, nakababa na yung anak nila mga kapagaw, oh. Ayan, tignan nyo, tignan nyo. Ayan, oh. Kumakain na rin siya, oh. Ayan, oh. Yung anak nila. Oh. Pero yung isa mga kapagaw, doon pa sa taas. Ayan, oh. Oh. Maamo, di ba? Oh. Yung anak nila, yan, oh. Oh. Yung sa taas. <laughs> Oh, di ba? Tapos dito nga pala mga kapagaw, eh may itlog na. Ayan oh, sa wakas may itlog na rin sila. Ayan oh. Oh, may itlog na rin sila. Ayan. Hindi kasi kita eh, pero may itlog na sila mga kapagaw, dalawa. Ayan oh, di ba? Tapos yung kuha natin doon, yung bulik, ay yung red collar dove, may itlog na rin sila. Tapos yung crossbreed natin, ayan, may itlog na rin sila. Ayun oh, pumupunta, ayun oh. So, ayun. Padami na lang padami mga kapagaw. Ayan. Pero ang problema natin dito yung Java. Yung Java mga kapagaw, ang problema natin dito. Ay, sayang, namatay pa. Ayan, oh, tara, sarado natin. <clears throat> Ayan, asa na? Eto. Ayan, oh, kawawa naman mga kapagaw. Ayan, so ililibing na natin dito. Ililibing na natin. Ayan. Ayan, so, ayan, sana bigyan niyo mo ako ng pangparami na Java. Ayan. Ako, ang daming langgam oh. Naubos na kasi yung pampa pampatay ko ng langgam eh. Tapos yung itlog ng ating ano, yung serama. Ayan, so nagugutom na rin to. Halika na, halika na. Halika na, halika na. Yun. O, baba. O, kain ka dito. O, nilanggam na naman. O, di ba? Di ba? O. Hmm, ayaw pa. Hmm. Ito naman mga kapagaw, yung isa ay namatay din. Namatay din mga kapagaw. Kaya kawawa. Kasi tinuka ng, yan o, tinuka niya. Kaya namatay. Hindi siya nakakakain. So, ayun, namatay na. Hmm, yan. Hmm. Ito, tignan natin. Try natin, try natin. Ayun, gusto niya. Gusto niya maliit, oh. Oh, naku, galing ah. Oh. Ayos. Hmm. Ito, busog oh. Yung isa. Ay, hindi. Oh.
Oh, naku, naku, natakpan na ng ano. Baka lalanggamin to. Ayan, so mamaya bibili ako ng pampay-spray, yung, yung spray para matanggal itong mga langgam dito sa ating area. Ayan o. Ayan. Tapos, itong dalawang, ayan o. So, ang ganda, grabe mga kapagaw. Ano, ito, nagugutom na tong kan ko, alaking alaga. Halika, halika, halika. Nagugutom na mga kapagaw. Ayan, so lalagay ko lang tong tripod natin para makita nyo mga kapagaw kung gaano sila kaamo ang ating mga alaga. Diyan ka muna, diyan ka muna. Oh. Eto. Oh. Diba? Nagkakakulay pula na mga kapagaw. Ito yung lalaki. Nagkakakulay pula na. Ayan, oh. Uy, titirahin ka ni Bronson dyan. Uy. Oh, diba? Sabi ko na, titirahin ka ni Bronson. Dito ka, dito ka, dito ka, dito ka. Naku. Oh, diba? Tingnan nyo, mga kapagaw, pumunta ka agad sa akin. Kasi natatakot kay Bronson yan kasi papatayin ni Bronson. Kaya, <laughs> huwag siyang magpapadalos-dalos dito mga kapagaw. Ayun, oh, ang ganda, oh, ang ganda, oh. Ayan, tingnan nyo mga kapagaw, ayun, oh. Oh, nagsama yung ringneck dove tapos yung, ayun, oh. Nagsama yung ringneck dove tapos yung oh, red collar dove. Tingnan nyo naman mga kapagaw, oh. Grabe, ang ganda yung pagkapula niya. Ay, hindi, yung pagka-brown niya. Ayan, oh, ang ganda, oh. Grabe mga kapagaw. Okay pala na i-crossbreed yung barog tapos uh, red uh, ringneck dove mga kapagaw, ang ganda. Ayan, oh. Ang ganda mga kapagaw. Ayan, alis yan. Ayan, tingnan nyo, tingnan nyo. Oh. Tingnan nyo naman mga kapagaw, ang pagka kulay brown niya. Ayan, oh. Ang ganda. Ayan, ayan, oh. Grabe. So papalakihin natin to. Ayan, oh. Tapos i-crossbreed naman natin sa isang bato-bato. Ito. Ay, wala. Mahilap andun. Ayan. So papakainin muna natin sa kanila mga kapagaw. Papakainin natin. Ayan, oh. Ayun. Ayan. So, yun. So, okay na to mga kapagaw. Ayan, sana nagustuhan nyo na naman tong panibagong video natin. Kaya don't forget to subscribe my channel, Kapagaw. Ay, maraming maraming salamat sa suporta nyo sa akin mga kapagaw. Salamat!